Sorry ha, na-late jud ko.
Okay ra, at least nitunga ka.
Ah, syempre, love gud ka.
Roger oy, pakilig na pug ko.
Ikang, Roger? Kasakit sa kong dughan.
Berto, gahi kayo kag agtang. Ikapila naman ka pasabto na dili ko sa imuha.
Akong heart.
Asa man to si Roger oy, ganina ram ko naghuwat diri ah. Ingon siya mag-date mig sayo. Unya, wala pa.
Uy, Kang, ganihara ka?
Ganina ra ko diri adong.
Sorry ha, na-late jud ko.
Okay ra, at least nitunga ka.
Ah, syempre, love gud ka.
Roger oy, pakilig na pug ko.
Ikang, dili jud ka magsawa nga pakiligon ka. Nakabalo ba ka, Kang? Adlaw gabi eh, gihuna-huna gid ka.
Tinuod, Jet?
O Kang, ngana gid ka kamahal. Mutapad ko bi.
Ikang, Roger? Kasakit sa kong dughan. Dili na gyud nako ni madawat kasi Ikang dito na ka Roger nalipay. Sao naman ni nako oy?
Ikang, unsa oras, Kang?
Alas nuwebe.
Timan ang oras Kang kay dira ate ka gihigugma.
Ay!
Ah, kikilig yung maayo sa Ikang, di gyud ni pwede.
Bert!
Ngano na anang pud eh, manira na pud relasyon ba?
Ngate na kita ko. Kinsay mag-ingon nga mag-date mo diha?
Magbuot, nga imo din eh.
Dili, pero kana si Ikang sa akuha na sa una.
Berto, sa una ra to. Karon ako na si Ikang.
Bawion gyapon na nako, Jer. Di ko mosugot og sa imo siya.
Berto, gahi kayo kag agtang. Ikapila naman ka pasabto na dili ko sa imuha.
Akong heart, akong heart.
Oh shit, what a broken heart.
Kang, balik-balikon jud nako sa paghinumdom. Sa ako man jud ka nahigugma.
Sa una ra to, karon expired na.
Bert, ayaw pasakit mo kaugalingon kasi Ikang dili na gid nimo.
Berto, daghan pa kayog babae, makakita pa kag much better.
Kang, wala na ko'y lagin makitaan, kundi ikaw lang.
Berto, tama na, tama na. Ikang, malakaw na ta. Dali na Kang, dali na.
Kaluoy ni Berto oy,
So anyway guys, gusto ba kag extra income? Well, perfect ni para sa inyo ha. Mao ni siya ang Diamond Game. So wala pa kay account, mag-register ka. So ug naa na kay account, mag-login ka. So sa pag-register, i-fill up ninyong mobile number, password, verification code, referral I D, and then confirm. Diri sa Diamond Game, daghan kay kapilian nga dula. Naay live games, F C games, Jelly slots, Sugar Rush, ug daghan pag-uban. So anyway guys, makita man ninyo ang akong wallet dira is nagkantidad siya twenty-one thousand eight hundred seventy-seven. So mao ra gyud na ako nga kwarta nga akong nadaugan sa pagdula lang ani nga games. So guys, para ma-aware mo kung asa na ako ni nadaog, so ang akong gidula ani is nagdula ko og mines. So diri sa mines, dali ra kay mechanic sa pagdula ani mo, bet lang kag pilay gusto nimo. So ako mo bet ko one hundred. Sige guys, mag-start na ta og dula. So diri sa mines, likayan lang gyud nato nga maklik nato ang bomba. So second bet, third, ikaupat. Oh, tanawa guys, ang akong one hundred nahimo siya one hundred eighteen. So i-withdraw nato na siya. So kay dili pa man enough sa akoang nadaugan, mudula na pud kog usab. So kaning bomb atuan ni siyang upaton. Para madako jud tag daog. So start bet tag one hundred. Tapos first click, second click, third, fourth, limahon na to. Oh, tawag guys, ang akong one hundred nahimo siya two hundred fifty-two point nine nine. So, kung gusto ka magkwarta parehas nako, i-click ng link sa comment section.